Yan, okay na. Huwag mong ilaglag.
Dito ka lang, huwag ka na sumunod.
Doon ka makapal.
Ay, mapapagalitan ka dyan.
Yan, layo-layo ko masyadong malapit.
Mas maliwanag po.
Dito, dito sa maliit. Dito, dito. Yan, hello po. Magpintura tayo. Dito ko sa yung topic. Yan, yan.
Ayan, kita na po.
Yan na po siya. Nagre-record? Naka-red?
Opo.
Hello guys, magpintura po tayo. Pintura natin kasi pag magtag-ulan, kakalawangin lalo. Takip tayo na nakasira. Tignan mo ha, saan ko.
Nakabukas po.
Yan, medyo ma... Ito po ang ating araw ngayon. Yan, nagpapalit po tayo ng bubong at nagpa, nagpapalit po tayo ng bubong at nagpapintura. Lapit kang konti.
Ayan na po.
Okay.
Bagong palit na po yung bubong niya po.
Oo, pinapalitan na yung bubong natin. Para hindi na tutulo ng ulan.
Ang galing ng bubong niya, nakita ko. Kulay light blue.
Ayun o, kuhanan mo. Palit ng bubong. Diba?
Ayan po yung palit ng bubong. Para di po masira yung bubong namin. Para
Double coat naman po natin ito kasi napinturahan siya. First coat na po siya kanina. Double coat. O baka may gusto po sa inyong magpakontrata dyan. Ito po. Nagpipintura. Available po ang maminsan. Mangontrata po ng painting. <laughs> Doblehin na lang po natin.
okay na po yan. Sobrang brown na brown na po yan eh.
Kuha sa camera. May litaw pang puting-puti. Brush na po, paintbrush ginamit natin para medyo mas maganda. Yung roller sana okay din. Kaya lang, mas, mas sanay ako dito sa,
Hello. Nagbibideo ako.
hindi yata ako mabigay.
Bye-bye, Zion.
Bye-bye.
Anong grade ka na, be?
Tayo.
Ang grade one.
Ah, grade one.
Tayo.
Ah.
Ayan, para hindi masyadong ano yung pintura.
Ba't parang paint po yan, Mama Sid?
Hmm?
Mukhang paint yan. Nakalagay sa video parang paint yan ginagawa mo po.
Oo, oh, painting naman talaga yun. Ano? Sa, Zion. Yep.
thirty-nine na lang po, forty na po.
Okay lang. Maganda tignan.
Opo. Nasa naman po si Tito?
Bumibili ng ano, kulang na part.
Saan niyo po nabili yung Boysen?
Boys and sa hardware.
Harper.
Sa hardware. <laughs> Saan mo binibili ang pintura? Sa hardware, syempre.
A highway.
Hardware. <laughs>
Kita kita, Seki.
May nasagot doon ah.
Seki?
Hello. Teka pa ka.
Rinig kita.
Kuya Den.
Yung commercial sa Boys and Paint na yung, yung prison. Ayan, si Kelyon.
Teka ko po.
Ayan, kuha na mo din.
Hello, Seki.
Punta ka doon, kuha na mo yung bubong kay Zion. Ayan, kukuha na niya po yung bubong. Punta ka doon, lapit ka doon. Sa tapat.
Ayan po si Mama Sid. Ang galing. Hala, bakas. Mama Sid, bakas na po yung bubong. Kita ko po.
Salita ka tayo. Ayan po, pinapalitan yung bubong namin.
Hello po, guys.
Salita ka.
Pinapalitan po yung bubong na yan po. Eh kasi po, sira ang bubong namin para maayos po yung bubong. Para di masira kung nagbagyo. Po. Hello. Pinapalitan bubong namin. Pinapalitan bubong namin.
Pinapalitan yung bubong namin para di masira. Kasi kung nasira po, um, kung nasira po, edi sira na po, wala na pong pangbayad sa kuryente. May mga bakas-bakas ng ilaw po doon. Kitang-kita ko po doon.
Sige, magsalita ka. Kausapin mo yung mga audience.
Doon po.
Ayan po, si Mama Sid mo ay busy.
Busy po si Mama Sid.
Taas para kita. Ano na kita? Yung bubong kailangan makita. Pinapalitan. Mahulog, mahulog.
Pinapalitan po. Ayan po yung bago naming bubong. Si Tita Ian.
Ah, may change siya. Ay, kuha naman si Tito Ian yan. Gala-gala mo yung camera. Kausapin mo para yung ma-audience. Diyan ka lang, hindi ka gagalaw. Pero igagala mo yung camera. Ano na, magkano ano?
Nakita ko si Tita Ian. Tinutulungan si Mama Sid. Pati eto pa yung yung ito pa, bubong.
Dito sa amin ko binababa ko yung
Pinapapalitan na yan. Ito yung pintura namin dati na pinapintura.
very good sa yung vlogger na si Taas yan, yung kitang-kita taas, hindi yung ano yan, yan.
Bubong namin.
Very good, ayan.
Namin.
O, sige, kukunin lang kasi si ako. Igalaw-galaw mo. Eh, dito mo si Tito Ian yan. Ayun po si Tito ko.
Nagtutulungan po sila Mama Sid at saka si Tito Ian para tanggalin po yung bubong.
Alulod.
May mga bubong.
Hindi yung bubong alulod yan, Ben.
Alulod.
O, dandan, magtalim yan.
Ang laki ng alulod.
Ito, kuya, ta ay, Randy, tama, Randel, tama to?
Ang laki.
Aha.
Ganyan ibababa.
Ay, ay, sorry, sorry. Ayan, okay, dito. Tabi muna po tayo. At may dadaan lang po.
Tabi na po tayo.
Dito ka. Yan, dyan ka po pwesto. Yan, kita naman siya eh. Yan, taasan mo lang yung kuha. Yan. Ay, iyan, dali. Yung ano. Ay, sorry, sorry. Siya, saglit lang siya ah. Sa tabi muna yan.
Ayan. Ayan lang pala yun.
Eh, ano mo muna, doon mo muna banda.
Ayan.
Lakas na ba tulo?
Ito naman yung, yung kapitbahay namin.
Oo, nasa loob.
Sila Oli.
Dalawang taon na yan. <laughs> Ngayon lang napagawa.
Dadaan na sila. Ito na sila Tito Ian. Makikipag-racing na sila.
O, ano dito sila, kuya? Tayo. Diyan ka lang. Okay na doon yung pwesto para hindi ka masakita. Okay, okay lang ha.
Sila kuya ay nakikipagpalit po.
Ayan po yung ating pagpapapalit ng bubong ngayon, no. Sobra na po palang bulok. Ang dami ng ano. Ayan po.
Pinapalitan na po.
Oo. Anak, hanap ka muna ng paradahan. Doon sa likod ng ano. Doon sa may kila Kuya Borlong sa likod ng ano, e-bike. Yan, doon lang. Yan, yan, dyan, dyan, banda. Ihilera mo lang dyan. Iatras mo ng kaunti para hindi ka dyan makaabala.
Ang galing talaga. Butas na yung butas na butas talaga.
Magaling pa talaga yung butas, ha. <laughs> Okay lang, kinukuha lang ko yung video. Nakaano naman. <laughs> Panoorin niyo na lang sa ano, sa YouTube.
Ma'am and Son po yung pangalan.
Ayan. Ayan na.
Ayan na.
Medyo ano-anuhin mo na yun, ha.
Montering ring ring naman.
Ah, Zion, dito ka kuha, Zion, ah. Teka lang.